Wala guys, ito yung mga bunga niya. Oh. Ayan. Para siyang chicharo. Eh, ito po yung mga ano niya, yung mga magugulang niyang buto. Ngayon po ibibinhi po natin. Magbibinhi po tayo para maparami po natin ang yung kanyang puno. Ito po yung mga buto niya. Oh. Ayan po, ito po yung mga buto niya. Ayan. Bibinhi po natin dito. Ayan. Ang laman niya sa isang ano, 4 na piraso hanggang 5 piraso lang. Depende sa haba ng kanyang binhi. Tatabunan lang po natin siya. Subukan lang po natin siya kung mapapatubo natin. Kailangan medyo matabunan po siya ng bahagya para mababad siya sa ano, tubig. Ayan, basahin lang po natin na siya ng konti. Ayan, okay na po yan. Antayin na lang po natin siyang tumubo. Ayan po, tumubo na po yung aking bininhing blue ternate. Pang 5 araw. Oh, ito na po ang aking blue ternate. Pang 6 na araw. Ayan po. Ayan na po sila. Pang 7 araw. Guys, ito na po sila pang 8 araw. Ayan. Malapit na silang ilipat. Ayan po sila. Malaki na po sila. Pwede na po sila ilipat. Ayan. Hello guys, ito. Pang 9 na araw. Lilipat na po natin itong ano, itong mga naibinhi ko. Para maipamigay na natin. Ayan. Ayan, pwede na pong ilipat yan. Malalaki na po sila eh. Ayan.
Ayan. Sinama ko na yung lupa para di masyado masugatan yung ugat niya. Ayan. Ayan. Kung meron pong gustong magtanim, bibigyan ko na lang po sila ng isang ganyan. Ayan po, buo po yung ano niya. Yung pinakaugat niya. Ayan, magandang itanim. Kaya ganyan lang kaayusan itanim. Ayan, kaya ko po dito nilagay yan para pagka nilipat po nila, gugupitin na lang po ito. Gugupitin na lang po itong ano, tsaka nila ibabaon ito sa lupa. Itong hindi na kasama yung plastic. Kaya para madali siyang ilipat. Ayan, okay na po yan. Okay, salamat po.